Wala pa din silang pasok, kabsat. Bali sa pampampasukan nila sa last week ng August. Magandang umaga mga kabsat. Palabas ako ngayon dahil pupuntahan ko yung electric motor ni Missus At kukunin ko kung saan nawalan ng battery. Dahil ngayong araw ay may pasok na sa tapos ginamit niya. Kulang pala ng battery. Nalobat kabsat yung motor niya. Malapit na doon sa school niya kaso pinipilit niyang iabot doon sa work niya. Wala talaga. Hindi na daw makatakbo kaya iniwan niya na lang sa tabing daan at kukunin ko. Bali, pinicturan niya kung saan niya iniwan yung motor niya kabsat. Bali, ang gagamitin ko papunta dun sa motor ni Missus ay itong mga inuupahang mga bisikleta kabsat. Yan, itong mga, itong mga ganito. Bali, yung kulay blue ang gagamitin ko. Nagbabike na ako kabsat papunta dun sa motor ni Missus kung saan niya iniwan. Bali kabsat, iniwan niya yung motor niya dun sa harap ng pan ng groceryhan ni Jack Ma. Kilala niyo ba si Jack Ma kabsat, yung isang Chinese na napakayaman? Yung may-ari ng Alibaba. Yan. Ang dami niya kasing kwan dito, negosyo. Ito nga pala ang Jinwei Road dito sa amin. Dito lang tayo sa right side kasi mabibilis yung mga electric. Ang init kabsat. At ibang init dito kaysa sa Pinas. Masakit sa balat. Anong oras pa lang ha? Alas otso pa lang ng umaga. Pero kala mo alas one na, alas diyes na o alas dose na ng tanghali ang ang init.
Okay, Kabsat, nandito na tayo sa intersection ng Jinwei Road saka Hongqiao Road. Bali, ito ang Hongqiao Road. Malapit na ako sa Jinwei Road, Kabsat. Bali doon, Kabsat, sa harapan. Ayun. Bali, kakaliwa tayo doon. Tapos, mga siguro nine hundred meters ay makikita ko na yung electric motor ni Missus Sayang, hindi umabot sa school niya para hindi na sa kwan, hindi na sa nagtaxi. Nalobat siya. Two weeks lang kaming nawala eh. Ang bilis nawala ng battery, Kabsat. Kaya ha, kaya kahit gusto ko mang uh, lagyan ng battery yung electric scooter ko sa Pinas, Kabsat, para meron akong laruan pag umuwi ako, ay hindi ko na nilagyan dahil last four years nung nilagyan ko yun, ginamit ko lang ng two weeks. Tapos balik na kami dito. After one year, nung umuwi kami, gagamitin ko, wala na. Sira na yung battery. Ganun pala ang battery, Kabsat. Pag hindi mo ginagamit, mabi-, uh, mabilis masira. Hindi kagaya pag ginagamit mo, aabutin siya ng kahit five years. Ayun, Kabsat, yung motor ni Missus nakita ko na. Ayun, yung nakaparada dun na kulay purple. Bali, ayan, Kabsat, ang motor ni Missus Kukunin ko, tas hahanap ako ng pwedeng pag-charge, pag-charge dyan. Ito na yung motor ni Missus Kabsat, gamit ko na. At pinapatakbo ko na siya papunta doon sa malapit sa school niya at may mga pwedeng pag-charge dyan doon. Mabuti na lang at meron pa konting-konting battery. Mamaya lang itutulak ko na to. Pero okay lang kasi mga one kilometer na lang ang layo magmula dito yung school ni Missus Ayan, kabsat. Wala na, ang hina na ng takbo. <laughs> Mabuti na lang, mga two hundred meters na lang ang lalakadin ko. <laughs> Wala na talaga. <laughs> Ayan, kabsat, dito ko sa i-charge. Mabuti na lang umabot. Bale, maghuhulog ka lang ng ng piso. At eto yung charger, kabsat. Okay na, kabsat. Na-charge ko na yun. Bale, ayan, kabsat. Dito ka maghuhulog ng piso. Yung pera nila, ayan. Iwan ko na dyan. Kunin na lang ni Missus mamaya pag uwi, uh, uwi na siya ng five o'clock. At bumili ko, kabsat, ng kwan. Ah, tinapay. Ito. Tinapay na may itlog saka yung spring onion ng bawang, kabsat. Ang sarap. Paborito ng mga Shanghainese. Punta naman akong kwan. Bibili ng kape ko.
Bali, nandito ako sa kwan, sa Korean Town. Dito madaming kwan, ah, coffee shop. At dito ako bibili. Bali, ang school ni Hana Lea saka yung pinagtratrabahuhan ni Missus Kabsat ay isang area lang dito sa kwan, sa Korean Town. Grabe ang init, Kabsat. At ito ang Korean Town dito sa Shanghai. Yan. Yan, Kabsat. Bili ako ng kape ko dun sa kwan, Korean coffee shop. Bali, ayun, Kabsat, yung pinaka-last na pa na yan, na shop na yan. Bali, ang pangalan ay Golmok Coffee. Ito, Kabsat, Ice Americano. Naubos ko na yung tinapay ng Shanghai. Ang sarap. Paborito ko yun, Kabsat. Yun ang kinakain ko pag, pag, pag pagkatapos kong ihatid si Hana Lea sa school. Kape tayo. Nakakamiss ang Pilipinas, Kabsat. Kahit na uh, darating lang namin dito kahapon. Na namiss ko na agad. <laughs> Ayan, Kabsat, yung school ni Hana Lea dito sa harap ng pinagbilihan ko ng coffee. Wala pa din silang pasok, Kabsat. Bali sa pampampasukan nila sa last week ng August. Grabe, ang tagal. Two months silang bakasyon.
Pero si Missus ay meron na kasi kailangan nila mag-ayos sa kwan, sa school nila. Pauwi na ako kabsat. At baka hinihintay na ako nung dalawang anak ko doon. Wala silang kasama. Ang ganda niyan kabsat, oh. Yung mga nilagay na ilaw paggabi. Gaganda ng mga kwan dito kabsat, ng mga bahay. Kagaya niyan, oh. Naghahanap lang ako ng bike kabsat. Gagamitin ko na papunta sa bahay. Naunahan ako kabsat dito sa kulay blue. Wala na ba? Wala nang bike na kulay blue dito sa banda dito kabsat. Yung kulay yellow kasi kabsat, ayaw sa dinownload ko na app. Yun lang kwan pwede yung kulay blue. <laughs> Dumaan ako dito sa McDo kabsat. Uh, binilhan ko ng burger yung dalawang anak ko. Baka hindi nila kinain yung Fudgee, Fudgee bar na nasa bahay. Ang ganda ng ibon kabsat, oh. Nagbabike na ako kabsat pa uwi. Nandito na ulit ako sa Hongqiao Road kabsat. Tapos kakaliwa na ako dyan sa intersection. Nandito na ako sa aming compound kabsat. At iniwan ko na yung bike dun sa labas kasi bawal ipasok.
Sa wakas. Dito na ako sa bahay, Kabsat. At Hana, Leia, kain na kayo. Eat na, ito na yung burger. Ayun, Kabsat, tama yung sinabi ko. Ah, hindi nila kinain yung fudgy bar na chocolate. Hinintay nila yung binili kong McDo na burger.